Bombo Weather Update.
Mga kabombo't ka-Star Nation, lumakas pa ang bagyong Uwan habang patuloy itong kumikilos sa loob ng karagatang sakop ng bansa. Huling namataan ng sentro ng bagyo sa layong nine hundred eighty-five kilometers east ng Eastern Visayas. Taglay na ho nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred thirty kada oras habang, uh, o kilometro kada oras malapit sa gitna at pagbugso naman umaabot sa one hundred sixty kil- kilometers per hour. Patuloy itong kumikilos pa west-northwestward na direksyon sa bilis naman na twenty-five kilometers per hour. Dahil nga sa paglakas at paglapit ng bagyo ay tinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number two dyan ho sa Luzon, partikular na sa probinsya ng Catanduanes. Sa Visayas naman, signal number two rin ang bumabandera dyan ho sa eastern at central portion ng Northern Samar, northeastern portion ho ng Samar at northern portion naman ng Eastern Samar. Tropical Cyclone Wind Signal number one naman ang nakabandera sa Luzon pa rin, kabilang riyan ang Cagayan, kabilang rin ang Babuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, lalawigan ho ng Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, maging ang Zambales, Bataan, maging dito ho sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kabilang ho ang Polillo Island, maging ang lalawigan ho ng Camarines Norte, Camarines Sur, lalawigan ng Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang na ang Ticao Island at Burias Island, Marinduque, Rumdo, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Lubang Island at Calamian Island. Sa Visayas naman, Tropical Cyclone Wind Signal number one rin ang nakataas sa nalalabing bahagi ng Samar, nalalabing uh, bahagi ho ng Eastern o ng Northern Samar, ng Samar at nalalabing bahagi ho ng Eastern Samar. Kabilang rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northeastern portion ng Bohol at northern at central portion ho ng Cebu, kabilang na ang Bantayan at Camotes Island, maging ang northern portion ng Negros Occidental, northern at central portion ng Iloilo, Capiz, Aklan at northern at central portions naman ng Antique, kabilang na ang Caluya Island. Ngayong araw ay asahan ng mga kabombo't ka-Star Nation ang maulang panahon sa mga lugar na nasa silangang bahagi ng bansa. Habang maulap na papuri naman ang aasahan dito ho sa Metro Manila, dulot pa rin ng epekto ng naturang si Bagyong Uwan. Inaasahan namang maglalandfall ito sa southern portion ng lalawigan ng Isabela o kaya naman ay northern portion ng Aurora bukas ng uh, gabi o Lunes naman ng madaling araw. Habang nasa katubigan mga kabombo, asahan na patuloy itong lalakas Hanggang maabot ang Super Typhoon category mamayang gabi o bukas ng umaga. Dahil sa mga pag-ulang dala nga ng bagyo ay pinag-iingat pa rin natin ang ito mga, uh, ito hong uh, ating mga kababayan sa posibleng pagbaha at mga insidente ho ng pagguho ng lupa, lalo, la, lalo na sa mga vulnerableng lugar.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.